Yun, isang magandang araw muli sa ating lahat mga ka-extra. Ito naman yung ating masarap na handog sa inyo sa ating mga hapagkainan ng inyong extra sarapist. Ito na kung paano natin pasasarapin yung ating mga hita ng ating manok at saka kasama yung siyempre yung mga pakpak. Yan. Kaya mga ka-extra, habang tayo nagpiprepare ng ating mga sangkap sa ating mga gagawin sa ating masarap na luto ngayong araw na ito, ay hayaan niyo akong inyong samahan hanggang sa dulo ng ating video para muli ay may matutunan kayo sa ating masarap na lulutuin sa ating manok ngayong araw na ito. Kaya tara na mga ka-extra, at ako ay inyong muling samahan hanggang sa dulo ng aking video. Oh, magandang araw mga ka-extra. Ano naman yung ating gagawin ngayong araw nito? Ito yung ating manok. Minarinate ko na yan. Ito yung ating adobohin natin sa gata. Ito yung ating sili, bawang, at saka yung ating tanglad. At saka siyempre ito yung ating sayote para dagdag din marami. Yan, simulan natin mag-isa. At yung ating gata ay mamaya natin. Yan. Hintayin natin kumulo yung ating mantika o uminit yung ating kawali. Yan, mainit na yung ating kawali. Gisa na natin yung ating bawang. Sibuyas. Yan.
Yan, okay na yan. Lagyan na natin yung ating minarinade na manok. Dito natin para mas malasang malasa yan. Minarinade na natin yan sa ating sekretong pampalasa dyan. Yan. Lagyan natin. Yan. Antayin natin siya medyo kumulo, magkulo-kulo yan. Saka natin balikan ulit yan. Takloban natin. Ito na yung ating gagawin taklob mga sa ating kawali para mas mabilis siyang kumulo. Ayan. Ayan, tingnan natin ang ating ano. Yun. Ayan, kumukulo na. Ayan. Haluin natin. Yan yung ating tanglad, oh. Ilagay ko na yan. Yun, iyan na yung ating yung ating unang yung ating minarinade sa kanya. Yan. Mamaya na yan natin, pagka igang-iga na yan, saka natin ilalagay yung ating gata. Ayan ay ating adobo sa gata. At pwede na rin natin lagyan yan ngayon ng ating pampalasa. Nalagyan ko na nga pala ito mga ka-extra ng paminta. Kahalo dun sa ating kapag marinig. Takluban ulit natin. Yan. Kinakailangan matuyo natin yan sa sabaw na yan kasi masyadong masabaw yung ating chicken. Batang-bata kasi yung ating chicken. Nagagala kasi yan dyan sa tabi-tabi. Nahuli ko, sinunggaban ko. Ay, ayan, batang-bata yan. Mga ka-extra. Napakasarap nito pagka itong ginawa nyo. At ngayon, yan, habang pinapalambot natin yan, pwede na rin natin ilagay yung ating papaya. Para pag eksaktong lagay natin ng ating gata, malambot na siya, mga ka-extra. At yan, takluban muli natin ulit siya.
Tingnan na natin. Yan. Yun, pwede na natin ilagay ngayon yung ating gata. Ito yung ating gata. Yan. Masarap niyan. May sabaw tayo ngayon. Ito yung ating gagawin pampalasa ng gusto sa ating masarap na hapagkainan, mga ka-extra. Yan. At antayin natin ulit siyang kumulo, mga ka-extra. Antayin natin medyo lumapot ng gusto yung ating gata. Saka natin hahanguin yan. Wow! Okay. Yan. Kailangan ay medyo igahin natin to. Nakakati-katihin natin yung ating gata para yummy yummy ang lasa ng ating adobo sa gata. Yan, kita nyo. Pero ganun pa man, titikman na natin yan para kung sakaling may kulang siya ay mapunan agad natin mga ka-extra. Ayun, medyo matabang ng konti. Ito na yung ating gagamitin pang palasa o timpla natin. Kaunting-kaunti lang para pumula rin siya ng gusto. Yan. Pero malapit na malapit na ito mga ka-extra. Mga ilang segundo o minuto na lang ito. At pwede na tayong magsimula sa ating pagkain. Yan, tingnan na natin ulit kung okay na siya ang lasa. Kung nakuha na natin ng gusto yung kanyang tamang timpla. Ayun, tamang-tama. Ay, antayin na natin siya medyo magmantika ng kaunti at yung medyo kumate yung ating sabaw. Ayan. Ayan. Kunti na lang. Ayan, kulong-kulo na siya.
Tamang-tama yung atin, mamaya-maya yan. Mapaparami tayo ng kain dyan mga ka-extra. At yan, pwedeng-pwede nyo gawing masarap na menu sa inyong maliliit na tindahan mga ka-extra. Yung ganito, siguradong pag-aagawan ng inyong mga customer. At kung gusto mo ninyo ng ibang halo, bahala na kayong magdagdag ng inyong halo sa mga ganito. Kasi ito lang yung aking natipuhang ihalo yung ating sayote. Pwedeng-pwede rin kayo dyan maglagay ng patatas. Mas masarap lalo kung kayo ay may mga patatas. Yan. At napakaganda niyan sa ating magiging performance ng inyong negosyo. Siguradong mananakam-nakam at ang amoy pa lang, amoy na amoy pa lang yan ay habol-habulin na yan ng inyong mga customer. Ayan. Ayan. Yan, malaking hibas na ng ating sabaw o ng ating kakang gata. Ayan. Titingnan nga natin kung medyo lumambot na yung ating sayote. Ayan, medyo matigas-tigas pa kaya tamang-tama yan, eksaktong-sakto yan. Pag halos magmantika yung ating gata, yung ating sabaw, tamang-tama, ang lambot din ng ating karne at saka yung ating gulay, mga extra. Ayan. Kaya hayaan lang natin yan naka kumukulo. At pag nagluluto kayo ng ganyan, pagka ano, ay hayaan nyo lang siyang walang takip para yung ating gata ay hindi mamuo. Ayan. Pagsubaybay sa aking mamunting channel. Ayan. At ngayon ay pwede na natin siyang patayin yung ating apoy. Ayan. Maraming salamat uli sa inyong walang sawang pagsubaybay, mga ka-extra.
Maraming salamat ulit sa inyong walang sawang pagsubaybay, mga ka-extra.